hiron hiron ano lahat hironso ano so? ano hironso ano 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 muna tayo ano sa Ya. Bagong sampai yang tubig lo. Mm. Eh, baru kaget tu. Mm. Baru kaget. Baru kaget. Uh, tuh, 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 tuh. terus itu Ah, blah hmm. blah. Bla.

Hm, beron, beron, ni mana, beron? Beron sok, beron, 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 Oh, Marami pa yan dyan. Marami pa yan dyan. Sa unahan. Marami sumuba na ano na Galing sa ilog siguro yung mga yan. Laki na huli namin bulig doon mga idol. dalag. Oh, may bumula! May bumula! Ayun! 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 sumiksik. Ay, sumiksik. So dalawa. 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 Ay, yun na. Ramutina. Ramutina ko. Ramutina. Dalawa. Dalawa. Ramutina. Yee. Mm. sila. Dalawa. wala pa ata. Malakas na. Anong buso ah? wala pa ata. Ah, mm. oh, grabe. Ah, Ang lalaki. Quality. Premium oh. na yan, so. Grabe. Marami pa yan dyan, so. Grabe pa yan dyan. いい